Good morning mga fre. Timpla sa daytag barley fre for healthy living. Empty stomach di daw dapat ni siya mga fre. Kung mo-order mo sa kuwag barley fre, chat lang mo sa kuha below S R P ta dere. Perting baratua mga fre. Niadto po diay akong barkada diri mangingisda mga fre. Kay gamay lang man daw siya kuha. Iya na lang ning gidala diri among sud-anon mga fre. Ug dara pre, ipa-slide slide pa na niya siyang kamot karon pre, ipakita ang perting labasa. Mm, dili ba ka matakam man na, tanawa slide kayo. Siyempre pabukalan na dayon nato na. Ibutang na ng mga lamas diya, imo na tong tinula ug ang uban. Imo na tong inununan mga fre or paksiw tawag sa uban. Dara mga fre. Wala day na mo nakita na paghiwa sa mga lamas mga fre kay nagdali-dali na jud, may gutom na jud kaayo mga fre. Dara mga fre, tanawa ninyo, wa na mo nagitipid og lamas mga fre, daghan kay na para lasa jud kaayo. Di ara na pabukalan na nato na mga fre kay gutom na. Ni action nagbukal mga fre. Itilawan na po namo ang lasa, perting lami mga fre, ni sobra na jud among kagutom aning panahona ni mga fre. Mm, nibukal na og nibukal na po namong tinula mga fre. Tanawa na ninyo mga fre, hapit na namo ni serve. Wa jud namo nagitipid og lamas. Ingon pa sa akong tropang mangingisda mga fre, mao din sud-an sa pobreng mangingisda, pero ambot ka anong perte man jud ning lamia mga fre. Okay, gi-serve na namo na. Mga una diay ta mga fre, syempre amo nang giampuan mga fre, wa lang namo na record kay again nagtinanga na pug ko. So dara na, human og ampo sa pagkaon, importante kay nang pagampo, pagpasalamat sa Ginoo ug ato na ning kaunon mga fre. Tilawan nato. Pansin ninyo mga fre, medyo daghan-daghan akong kanon na butang kay lain pug kayo, respetuan yun ato ni butang og kanon mga fre kay lami king sud-an. Di na ko siya ma-explain mga fre, pero pag musulod na sa inyong babang isda mga fre, tamis-tamis na creamy mga fre, wa man ta ni namo gibutang og sugar o gatas mga pre, pero ambot nga no nga ang lasa ana jud siguro basta labas ang isda mga pre. Ato nang ginasupsop ang ulo na sa isda dira mga pre, kay lami jud kayo mga pre. Di na ko ma-explain. Wa ko kaila po na ning mga isdaan ni mga pre, pero perte yung lami ah. Dara na, tanawa na ninyo mga pre. Ako na lang nang gilanlan ang isda diri nga time mga pre, kay lami jud kayo mga pre. Sayangan pug ko nga di ta kakaon hantod sa atong ginhawa. Diara na nakadungog kog kanon na ni mga pre kay perte yung lami ah. Pero gamay lang, gamay lang atong gidungag kay dili po ta pasyadong pataba mga pre. Healthy living gyapon ta. Mm. Ug mao lang to. Bye-bye. And God bless you.